Pagkita ang umaga! Okay, na, <laughs> na pala. So, dito tayo sa era Garden po. Then, we have our conversation. Lali, lali, lali. Our, you know, what you, what you call it? Uh, Rasyo, uh, ano ba? Grupong, ano? Uh, Rogaishimas. Rogaishimas! Rogaishimas. <laughs> Sige, okay So, may gagawin kami video. So, manood na lang kayo. At, sa panapanood nyo na to, i-boto nyo kung ano. Ito na! na! Yeah And it yeah. never change yeah. Yeah. <laughs> I want nobody, nobody but you I want nobody, nobody but you I nobody, nobody, nobody Why are you trying to, to make